Hello mga beshi! Today po is Saturday and today po ay may celebration dito sa HONGKONG which is Mid-Autumn. Mid-Autumn Festival po dito and kami po mga domestic helper dito sa HONGKONG, we are entitled to take statutory holiday if nakapag three months ka na po sa iyong amo.
Sa mga kakilala, kaibigan o sino pa man ang makakapanood ng video na to, sa mga gustong pumunta ng HONGKONG, ganito po ang gagawin ninyo. Dapat po valid po ang inyong passport at syempre po kayo ay medically fit to work po at syempre po dapat po ready kayo emotionally, physically, basta lahat po dapat po ready kayo. Konting tip lang po, wag po kayong mag-i-expect na pumunta kayo dito sa HONGKONG ay magiging prinsesa po kayo. Hindi po ganun kadali yon. Ang pag-a-apply po o pagtatrabaho dito sa HONGKONG is para tipong pag-a-apply ninyo sa Middle East. Kaya lang ang kinaibahan dito ay well protected po tayo. Marami po tayong mga malalapitan dito at malaya po tayong makalabas dito.
Bali, lahat po ng foreign domestic helper dito, hindi lamang po Pilipino, merong Indonesian, African, Indian, um, meron pang isang lahi na lahat po kami talaga dito ay entitled po na magkaroon ng isang holiday every week.
No, um, na ng
Alam ko ang pakiramdam ng mga nagtatrabaho sa Middle East o sa Arab country kasi yung pagha-holiday talaga ay hindi yan binibigay ng employer dyan.
kasi kaya
Kaya naiintindihan ko yung parang konting inggit, pero alam nyo ba na merong pros and cons sa pagkakaroon ng holiday every week? So unahin natin yung cons, yung consequences. Kapag ka may holiday kasi, hindi maiiwasan na matetempt kang bumili o gumastos.
tos
Paglabas na paglabas mo pa lang ng bahay ng amo mo, kailangan mo na mag-spend ng pamasahe at i-convert mo yan into peso ay malaki nga talaga.
ng well,
Pagdating naman sa pagkain, mahal talaga ang bilihin dito. Pinakamura mga thirty, twenty-eight.
pina
Pinakamura na po yan sa fast food chain katulad po ng McDonald's.
yan
Po yung pinakamura ditong fast food.
kaya
Kung mapapansin nyo sa mga kakilala, kaibigan nyo dito sa HONGKONG na nagtatrabaho, madalas ang kinakain nila is McDonald's.
madalas marahil
Marahil iba sa inyo sabihin, ba't di ka nalang magbaon, magsaing? Well, hindi po ganun kadali kasi ang mga amo dito sa HONGKONG, sobra pong maalerto sila dito.
well so
Lahat ng kalampag, lahat ng galaw ay alam nila. Merong mangilan-ngilan na okay naman, pero mostly sa kanila talaga is napaka-strict. Alam nyo ba mga beshi na napakarami pa ng gusto kong i-share sa inyo, kaya lang i-shortcut na lang po natin dahil wala na tayong oras. So bali po, yung pros naman, syempre kapag may holiday ka, meron ka peace of mind, nakapag-relax ka, and so on and so on.
ras po peace
So yun lamang mga beshi.
Ayan. Guys, haggard na ako. Kanina pa ako dito. May sadya po kayo dyan?
Yes, S M D C.
Oh my God! Kanina pa ako pawis! Alam nyo, lahat ng Pinay.
Hindi ka dumaan ng escalator?
Hindi, lahat ng pinagtanungan ko, hindi nila kabisado ano yung Cleo-Cleo na yan. Sabi ko, oh my God!
Going to ano?
Ano?